Ngayong episode, magmumotor tayo papuntang Bicol.
Ganito ang ganda dito, guys.
Ako naman si Cyrus, tubong Sorsogano na mahilig magmotor na isa sa goal ko na mapuntahan ang mga lugar sa Pilipinas gamit lamang ay motor.
Ganda nito. Ganda. Nice.
At ngayon, pupunta tayo sa Sorsogon City.
Alright, Van, Laguna.
Hindi naging biro ang biyahe kong ito dahil kinailangan kong bumiyahe ng 15 hours para marating ang lalawigan ng Sorsogon.
Let's go. Welcome to Sorsogon City. Let's go.
At sa araw ng biyahe natin, namataan na may dadaan na bagyo sa Quezon Province at Bicol Region na si Bagyong Aghon. Naranasan ko yung pagod, antok, kasabay ng malalakas na ulan, hangin at konting pagbaha sa daan. Pero lahat ng yon ay napalitan ng sobrang saya nang makarating na ako sa aking destinasyon.
Maray na bang design dito, boss? Ang ganda dyan. O, tambay-tambay pag ito, lahat ng mga pasahero. Sarap. Woo! Boom! Tap, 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 tap.
Noong May 25, 2024, plano ko sana mag-take off sa Pasig City ng 3 a.m. para may liwanag pa pagdating natin ng Sorsogon Province. Ngunit napag-isip-isip ko na hintayin na lang makapag-landfall si Bagyong Aghon.
What's up sa inyo, guys? Welcome sa ating panibagong gala serye. Tayo ay pupunta ngayon sa Sorsogon City, Bicol Region, kung saan ngayon may bagyo. Nasakto yung pag-uwi natin sa bagyo. Oh, yung pusa, nasagasaan, nasaktuhan ah. Dadaan tayo sa backdoor. Daan tayo ng Taytay, Angono, Binangonan, Morong, Teresa, Pililla, Mabitac at Pagsanjan, puntang Quezon.
Nang nabalitaan ko ng May 25 ng madaling araw ay nakapaglandfall na ang bagyo, dali-dali na akong umalis ng bahay at sa oras ng 6:46 a.m.
Mag-isa lang tayo ngayon, papunta sa Sorsogon City. Tayo kasama. Nasakto yung pag-uwi ko talaga sa ano? Putik yan.
tayo nakapag-take off sa Metro Manila.
Sa bagyo. Time check, 6:46 a.m. Let's go! Dadaan tayo ng Taguig, Sisig, tsaka Taytay. Ito yung una nating madadaanan ng bayan. Pakalagpas natin ng Pasig. Sana umabot ang ating battery hanggang sa pag-uwi. Galing dito sa Pasig City, going to Sorsogon City, according to Google Maps, aabutin siya ng 500 kilometers. Sinasabing 12 hours pag mabilis ka. <laughs> Di syempre may mga stopover tayo na gagawin. Di naman kaya ng street kasi masakit sa puwet, sa likod, at nakakaantok din. Expected ko makakarating tayo ng Sorsogon. Siguro babaybay natin ng 12 hours to 15 hours dahil nga traffic din. Sa alanganin yung alis natin. Laki ng gulong. Nice. Chill ride. Like a villain. <laughs> Ito tayo sa Taguig.
Oh, may signal light lang, yun lang ang problema doon. Kaya napaka-importante ng signal light sa mga sasakyan. Tsaka ugaliin, dapat gamitin ang signal light. Ito yung boundary ng Taguig tsaka Taytay Rizal. Pag dire-diretso mo to, Taytay Rizal na. Welcome to Taytay. Let's go! First time natin ito babiyahe na mag-isa. Kasi kadalasan, pag umuwi ako ng Bicol kasama ang aking asawa, si Kuya Jomas, si Ate Chin. Nakakauwi lang kami dati yan pag Holy Week, mga long weekend. Kaso pag long weekend, Holy Week, napaka-traffic niyan. Huwag lang tayong antokin. <laughs> Lalo na kung umalis kami dati 6 PM. Kaming dalawa lang ng asawa ko. Dumating kami ng Albay ng mga 6 AM na, mga ganun. Talagang antok na antok na ako nun. Naranasan ko mag-hallucinate habang nagda-drive. Tayo mga riders, huwag pipilitin. Magpapahinga tayo. Ang pinaka-importante, safe makarating sa ating paroroonan. Safe makauwi sa ating pamilya. Yun, kakanan na tayo dito. Puntang Angono. At siguradong uulanin tayo pagdating natin ng Quezon Province. Tsaka Bicol, dahan-dahan lang tayo. Baka bandang Laguna pa lang ulan eh. Kaya habang tuyo yung daan, magbabakbak tayo. Welcome to Angono. Traffic. Let's go. Kakaliwa tayo. Oh, checkpoint. Ito yung problema pag umaga ka umalis. Lahat ng traffic, dadaanan mo. May nakasabay pa tayo nag-motorcade. Talagang dagdag traffic na talaga. <laughs> Nasa Binangonan na pala tayo guys. In 7:23 AM. Ang haba ng traffic kanina eh. Dahil pala dito eh sa mga parade-parade na to, Value Card, Chamber Chanes. Okay, kakaliwa tayo. Papunta tayo ng Cardona. Sa second stop, diretso mo, Binangonan proper. Cardona tayo. Cardona, Morong. Dito yung daan. Yan, Tanay, Laguna. Let's go.
Actually, may other way. Magaling kayong Pasig, yung way niya papuntang Marilaque. Tapos yung backdoor ng Pililla, di ko kabisado yun eh. Yung likod ng mga windmills. So maganda dito, oh. Bundok to eh. Overlooking din dito banda eh. Ayan oh. Tapos balita ako pag gabi dito, yung mga magnanakaw, yung haharangin ka tapos nanakawin yung motor mo. Dito daw banda yun eh. Tapos madilim dito paggabi. Meron diyang daan sa taas. Paakyat kaso di ko kabisado. Try ko kaya dito dumaan. Kasi mas mabilis dito yan kasi bayan eh. Di pa ako nag-google kasi titipid ako sa battery ng cellphone. Gagamitin ko yan mamaya pag bandang Laguna, sa mga bundok-bundok na malalayong mga likuan. Mas better na mag Google Map ka habang nagbabiyahe para aware ka sa unahan mo kung sharp curve ba yan, straight, para advance ka makapag-ready. Hindi yung bubulagayin ka na lang na ay bangin pala yan, sikong kurbada pala yan. Kaya much better na mag-Waze or Google Map. Huwag masyadong pakampante sa memory, lalo na pag napapagod ka, makakalimot ka talaga. Mas better na din na may guide, lalo katulad natin na hindi talaga araw-araw nagbumabiyahe papunta ng Bicol region. Sorry. Ito, welcome to Morong. Morong Rizal. Ito yung kagandahan, nakamotor ka, no? Ganito, bayan-bayan, nadadaanan mo, nasasaulado mo. So from here, dadaan tayo ng Pililla, tapos Mabitac, Laguna. Mga 15 kilometers yan galing dito. Nasa pa lang tayo, Teresa, Rizal. Welcome to Pililla, Rizal. Dito yung mga windmill, oh. Ganda! Nice! Alright! Puntang Laguna. Kasi pag diretso mo yun, jala-jala, hala-hala. Di ko alam. So, paakyat na to ng Pililla, ayan, oh. Mga windmill sa taas. Napakaganda talaga. Caterpillar mode tayo mamaya. Yan, pumapatak-patak na yung ulan. Laki ng ganito. Huwag lang yung ano, sumagad-sagad pa. Ooh, bangkian na to.
Ganda ng windmills. Kahit nakikita ko na, pero nakamiss pa rin ako. Ang laki kasi. Laki ng electric fan. Gusto ko mapuntahan yung Pagudpud eh. Overlooking ka dito. Tingnan mo. Woo! Ingat-ingat tayo sa kurbada dito. 14 kilometers going to Mabitac, Laguna. Dahil ano dito, bilihan ng prutas. Mangga. Bango. Bango ng mga mangga eh. Seasonal eh. Ooh. Lalim nito. Thank you, boss. Galing mo. Bait nun ah. May ano kasi doon, may pisngi ng ano, pinagbalatang buko. Pag madali mo talaga yan, talagang dulas ka. Ah, lalim. 6 kilometers, Laguna na tayo. Ito na yung mga kurba-kurbada dito. Pababa, punta ng Laguna. Uy, Mabitac, Laguna na tayo, guys. Welcome to Mabitac, Laguna. Let's go. <laughs> Pero malayo pa rin. <laughs> Layo pa tayo sa katotohanan. Or at least Laguna na. Nakaka-relax yung ganito eh. You know? Ito makita mo, mga puno. Sarap ng ganito eh. Mas malamig. Oh, thank you Lord. Nabigyan ako ng pagkakataon na makaganto. Salamat Ama. Ay, mamimiss ko yung anak ko tsaka yung asawa ko. Hindi ko sila makasama ng 3 araw. Kahit paalis wala ako, miss ko na kayo. Dala na lang si Dada ng pasalubong. Love you. Ito na, lapit-lapit na tayo sa mga lubak-lubak. Ang daming prutas dito eh. Parang ay papuntang Benguet oh. Nakakapunta ng ano eh, Buscalan. Ang ganda ng daan. Parang nasa ibang bansa, parang nasa Himalaya. Sarap eh. Ang gaganda ng mga furnitures. Nasa patag na ulit tayo. <laughs> Ayun nga pala yan, no? Mabitac, Laguna pa rin tayo, guys. Ayun, patag, oh. Patag, mamaya, ano ulit tayo? Bundok-bundok. Time check, 8:46 AM na ng umaga. Oh, Lumban, Laguna. Let's go. Hindi ko alam kung Laguna ba yan or Quezon na to. <laughs> Medyo sumasakit din yung tuhod ko. Medyo nangangalay na. Magti 3 hours na din tayong nagbabiyahe. Ang ganyang blind spot. Ay, mahirap yan guys. Sana ganito lang yung ulan, yung papatak-patak lang. Huwag ka nang bubuhos. Pwede ba yun? Para masaya tayo sa ating paglalakbay ngayon. Lumban, lumban. Let's go, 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 go. Oy. So, time check. It's 9:15 a.m. Dito tayo sa Lumban. Nag-ano muna ako? Nagtubig tsaka kumain ng konting biskwit dito sa may 7-Eleven Lumban bago tayo umakyat ng Pagsanjan. Bundok-bundok na kasi yun. Kaya tubig muna ako. Nagpalit din ng baterya ng ating camera. Tsaka nag-stretching. Tara, tuloy natin ang ating biyahe. Naka Google Map na ako ngayon. Going to Naga. From here, 301 kilometers pa. So 6 hours and 40 minutes pa para marating natin ang bayan ng Naga. Let's go, let's go na. LeBron James. Nilagyan ko na ng plastic din yung cellphone para dire-diretso na. Umaambon-ambon na kasi. Mamaya mawawalan tayo ng audio. So, tatanggalin ko yung aking adapter because hindi waterproof ang ating adapter. Yan o, falls, Pagsanjan. Tawid, tulay, tapos kaliwa. Tama ako Google Map. Itong sa una ko. Welcome to Pagsanjan, Laguna. Let's go. Madami mga falls dito eh. Maganda din dito sa Pagsanjan. Ano namang ating problema? Ito yung kurbadang madami-dami. Pagsanjan. Bawang. What? Thank you Lord sa pag-guide po. Dito madami dito ang bibingka eh. Bayot ko tayo.
Yeah. Kaya tayo 50 minutes. Kasi yung dito ko. Overheating.
Pagdating natin sa Lucban to Luisiana Road, napahinto tayo para mag-ala Caterpillar mode. Sa kadahilanang pumapatak na ng malakas ang ulan.
Dito, inabot tayo ng ulan. Malapit na tayo sa Lucban, Quezon Province. Hindi kakayanin to. Kaya need talagang magkapote. Kasi kung makikita nyo, bandang unahan, napakadilim na ng langit. Kaya ano muna tayo, kapote. Mahirap na mabasa, malayo-layo pa tayo. Balik muna. Whew. Ang problema ko isa, kapote gaming.
Habang binabaybay natin ang Lucban to Luisiana Road, nagsisimula na ang pagpatak ng malalakas na ulan kaya napilitan tayo tanggalin ang mic adapter ng ating camera. At ito, tumigil muna ako sa Petron Gas Station dito sa Lucban Diversion Road para magpakarga ng gasolina. At pagkatapos, tuloy ulit ang biyahe. Let's go! Nakarating na nga tayo sa Tayabas to Pagbilao Road, Quezon Province, kung saan mas malakas ang buhos ng ulan at may konting pagbaha sa daan. At muntik pa nga ako makalagpas sa aking lilikuan sa kadahilanan di ko na makita ang kalsada sa lakas ng ulan. Pero di pa rin tayo nagpatinag kung kaya in-enjoy ko na lang ang bawat patak ng ulan.
Laking pasasalamat ko bago tayo makaakyat sa Old Zigzag Road, also known as Bitukang Manok, dito sa Atimonan, Quezon Province. Pansamantalang tumila ang ulan para masilayan natin ang ganda ng Quezon Protected Landscape. Ang kalsadang ito ay nagsisilbing gateway sa pagitan ng Northern Quezon at South ng Pilipinas. Isa din ito sa pinakadelikadong kalsada sa bansa dahil sa malabitukang kurbada at matarik na elevation na madalas na kinakatakutan din ng ibang mga drivers. Ang kalsadang ito ay naisagawa ng dating Pangulong Marcos noong 1969. Ang Zigzag Road na ito ay isang kilalang atraksyon dito sa Quezon, tila bang nagsisilbing tourist spot at hindi dapat palagpasin na experience.
Pakataas niya guys. Makikita nyo, improved by President Ferdinand E. Marcos noong 1969. Napakaangas. So yun, tara, diretso na tayo guys. Baka umulan pa. Tsaka hanap na din tayo ng makakainan. Let's go! Dati dito din yung daan ng mga truck, mga bus nung panahon. Pero madaming na-aksidente nung dati pa. Kaya yung sa baba na lang, di bawal na dito yung mga bus. Sa baba na lang yung straight. Pwede naman dumaan din kaso medyo may kalayuan at malubak din. Grabe yung lubak doon.
Nakababa na nga tayo sa Old Zigzag Road, ngunit mahaba-haba pa ang ating lalakbayin galing ng Atimonan going to Sorsogon City, umaabot pa ng 360 kilometers, ganun pa kalayo. Matapos natin pagdaanan ng mga bulubundukin, pagdating dito sa Plaridel, Quezon Province, mga karagatan naman ang ating matatanaw. Hindi lang pala ulan at lubak ang magpapahirap sa atin sa biyahe, ngunit mga riles din ng tren. At kung di mo ito mapansin in advance, lilipad ka talaga at worst case ay maaaksidente. At sobrang dulas din ito dahil nabasa ng tubig ulan.
Nandito na tayo sa Gateway to Bicolandia Arc along National Road, Santa Elena, Camarines Norte. Yung akala mo malapit ka na, pero malayo pa pala. At pag-usapang lubak, kung sa north ay may Bulacan, sa south naman may Lubacan, Quezon Province. Mapapakapit ka talaga sa manibela ng mahigpit sa dami ng lubak sa kalsada. Welcome to Naga City. Pakiramdam ko pag nasa Naga City na ako, sobrang lapit ko na sa Sorsogon, kahit 145 kilometers pa ang pagitan nito. Kaya dito ko na masabihin ng salitang, Welcome to Bicolandia.
So guys, update lang, 8:13 in the evening na. Nandito pa lang tayo sa Daraga Albay. Mga 64 kilometers going to Sorsogon City na lang. Mga isang oras na biyahe na lang, nandun na tayo sa Sorsogon City. Let's go! Tuloy na natin ang ating biyahe. So what's up guys? Welcome to Sorsogon City! Let's go!
Sa oras ng 8:51 PM, narating din natin ang lalawigan ng Sorsogon City. Ang Sorsogon ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol sa Luzon, which is 12 to 15 hours travel time by road from Metro Manila. At dahil sa masamang panahon, umabot din ng 15 hours kasama ang pahinga. Ang Sorsogon ay isang destinasyon na may samot-saring karanasan na matatamo. Ito ay lalawigang ipinagmamalaki ng mga Bicolano. Kaya sigurado ang biyahe ninyo sulit at garantisado. At dahil limitado ang ating bakasyon, hindi ko kayo napasyal sa mga magagandang lugar sa Sorsogon. Pero sa mga susunod na episode, ipapasyal ko kayo.
Sa dulo.
Hanggang dito na lang itong video na ito. Nagbiyahe ng mahigit 15 hours mula Metro Manila, mabalikan lang ang lugar kung saan ako nanggaling at makasama ang mahal sa buhay. At sa dulo ng video na ito, makikita ang totoong rason kung bakit umuwi ako ng probinsya. Congratulations sa aming bunsong kapatid na si Isidro Buen Cardeño Jr. Nagtapos ng kolehiyo sa kursong Major in Values Education. We are very proud of you, Bunso, especially Mama and Papa. We love you so much, Mama and Papa. And to our Papa in heaven, we miss you so much.